Ayun na nga po! Naniniwala ba akong lagi akong absent, but I'm here for today!
Wow! Palakpakan natin, Anne Curtis!
Ang nagbabalik!
Grabe!
Grabe!
Ginulat mo kami, Ann!
Nagulat ba kayo?
Sobra!
Panaginip ba to? Kailangan pisilin niyo yung sarili niyo.
Totoo.
True, to, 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 to.
Eto na announcement.
Ate Ann, ikaw ba talaga
Ano yan?
Eto na announcement.
yan?
Madlang people, tuloy na po ang magpasikat!
<laughs> Congratulations! Team Jugs and Teddy with Anne Curtis! Wake up!
Kinakabahan na yung mga kampi mo.
I know! <laughs>
Papalitan ka na nga, nandito si Laika kanina, sabi, kamukha like niya daw ikaw.
Oo.
Sabi, siya na lang daw.
Oo. Super sakto.
Sakto, andito ka na!
Ah! Kaya ano bang inaantay natin, guys? Simulan na natin ang contest.
Mamaya na, kwento muna tayo. Namiss ka namin eh.
Oo.
Sandali lang.
Ay! Isa pa tong kaloka-like ni
Sandali lang.
Muna.
Peachy. Di ba ginagaya mo na si Rufa Mae?
Ayan.
Yeah! Go, go, go!
Yes!
Tatlo na sila!
Naku, dumadami sila.
Gotta sing, gotta dance!
Yes! Yes! Gotta see the sunrise! Yes!
Yeah!
Hindi, magbarkada kami dati.
Kakain dyan. Ah, ganyan.
Oo, nung mga kabataan.
Yeah! Kabataan natin!
Yes.
Bata pa rin naman tayo.
May eh, memorize niya lahat ng kanta
Oo.
Yeah!
sa disco. Oo.
Sa disco.
Ocean Deep.
Luma na disco.
Luma, hindi, pag, pagka nag-green belt, aka, um, pwede ba yun? Hindi, basta
Pwede.
Oo,
Nasabi mo na
kumakanta yan lahat.
pwede.
eh.
Muli.
Hindi, lahat ng kanta nga ng D J, memorize niya.
Alam niya lahat.
Oo, sabi ko, Ann, buti memorize mo. Hindi ko ma-memorize kasi English.
<laughs> Ganon talaga.
Go, go, go!
Go, go, go! I'm so happy to be back, Madlang people!
Welcome back, Ann. Yeah! Alam ko na kung ba't ka nandito.
Bakit?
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 Pakap ka. <laughs>
Eh,
Pakap favorite mo, ano?
Hindi.
pakap na. Eh, nakaayos na. Diretso ko na rito.
Sayang naman.
Sayang naman. Hindi, na-miss ko talaga kayo at na-miss ko ang madlang people.
Yes.